So yun, NEDizens, kakagising ko lang. Eh, mga pusa. So bali ngayong araw, uh, na-receive ko na nga yung package from YouTube. Ito siya. So yun, maraming maraming salamat sa inyo. Kung di dahil sa inyo, hindi natin mare-receive to. Bubuksan ko lang siya ngayong araw. Um, balak ko sana buksan ko na hindi ko na i-video. Pero since gusto ko i-share sa inyo dahil kayo naman yung may dahilan kung bakit nakuha ko to. So, share ko sa inyo kung ano yung experience ko pagka binuksan ko na siya. So, buksan natin. Ayan siya. So, straight from the box. Actually, wala ka naman ibang makikita kundi ayan yung mga personal information ko. <laughs> Tinakpan ko na lang kasi mahirap mag-blur-blur pa sa edit. Nagkakaroon kasi ako ng problema sa editor ngayon. Nahihirapan ako mag-edit. Pero since ayan, tinakpan ko na lang para hindi na i-edit. Buksan natin kung ano yung laman sa loob. Dati kagaya din ninyo ako, nanonood lang sa mga YouTubers na nakaka-receive nito. Kaya hindi ako makapaniwala nung na-receive ko to. Parang nananaginip lang ako. <laughs> So ngayon, check natin yung laman sa loob. Bubuksan ko na siya. Ayoko nang lumabas eh, para mawala pa ako sa mood kaya <laughs> ito na lang akong bubukas. Shoutout din kay kuya na nag-deliver nito. Di ko siya naabutan. Gusto-gusto niya daw ako makita pero sayang kasi may lakad din ako nung araw na yun. So, ayan. Uh, shoutout sa'yo kuya na nag-deliver from U P S. Ano ba ito buksan? <laughs> Lagay natin dito sa table ko. So yan, dahil first time nga natin magbubukas nito, di ko alam kung paano ito buksan. <laughs> Hindi ko pa alam kung paano ito buksan. Okay. <laughs> Ganun lang pala buksan, no? <laughs> Naging informative pa rin yung vlog ko, no? Pag naka-receive kayo nito, so tanggalin nyo yung dalawang tape dito. Meron pa din sa likod na isa. So yan, dun pala siya binubuksan. <laughs> Hanggang sa unboxing, no, informative pa rin tayo. So, how to unbox silver play button. Ayan, panoorin nyo na. <laughs> Ayan. Unbox na natin ito. Wala pa, wala pa. Ito pala. <laughs> Okay. So, ito yung mga nakikita nila lagi from YouTube. Uh, some one hundred thousand subscribers, just how far have you come? If each of your subscribers were light year, they could take you from one side of the Milky Way to the other way. And it's why today we're so excited to celebrate your special YouTube journey with you. Not only have you brought a unique voice and style to the world, you've also created valuable connections and built a community along the way. In that spirit, YouTube is proud to present you with the Silver Creator Award, which celebrates your hard work and incredible achievement. Congratulations on this amazing milestone, just one of many that we hope will follow in the future. After all, there are countless others out there who have yet to discover your passion and dedication. Whether they come to your channel to learn something new or just for a laugh, a whole new audience is waiting for you to inspire them, just as your growing community continues to inspire you. We can't wait to see what you do next, and we'll be with you in every step of the way. Yours sincerely, Susan Wojcicki. <laughs> Susan Wojcicki. <laughs> Ah, di ko naman makilala to si Susan, and definitely wala naman to inambag sa mga subscribers ko. <laughs> So, ayan. Susan, salamat sa'yo. May pa-letter pa si Susan. At meron pa isang maliit. Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take your part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. Ayan, salamat kay Rick. If your award was damaged during shipping or if you have any questions, please contact us at youtube creator at society awards dot com. Thank you, Rick. So, ito na siya. <laughs> Wow. <laughs> Ayos. Ito na siya. Ah, meron pa sa ilalim. Recognize your team. Share recognition by allowing your team purchase a personalized award. Creator Award. Ah, okay. So, kung meron kang team, halimbawa hindi ka solo vlogger, gaya ko, pwede mo silang pagawa ng award, ng copy nito para lahat kayo meron. Yun nga lang, may bayad na yun, no? So, ayan, meron pa dito. Ayan. Super dry. Para hindi mabasa. In case man naulanin. So, set aside na muna natin yung karton. Ito na siya, NEDizens, the silver play button. Presented to the most outstanding motovlogger, Ned Adriano, for passing one hundred thousand subscribers. YouTube. Wow, taray, most outstanding.
Wow.
<laughs> Presented to the most outstanding motovlogger, Ned Adriano. Ayan o, haba.
Wow.
<laughs> Ganda. Papanood ko lang to dati, NEDizens. Isa din ako sa mga nangarap na makareceive nito. Well, hindi biro din yung hard work para makareceive ng ganito na award. So, nagpapasalamat ako sa lahat ng taong tumulong sa akin, nagtiwala. Yung mga unang nagtiwala kasi sabi nga ni Cong T V, ito daw one hundred thousand subscribers. Ito yung pinakamahirap ma-meet talaga kasi sa una magpapakilala ka pa lang, wala talaga may alam ng channel mo. After this, siguro, yung mga susunod, mas madali na. So, ayan, para, para mas mabasa nyo. So, yun, dati napapanood ko lang to. Thank you so much sa mga kaibigan ko, una nagtiwala sa akin, tumutulong sa akin, sa mga vlogs ko, sa mga videos ko, si Camila, si Rani. Maraming salamat sa girlfriend ko, si Lourdes, na nag-i-edit ng vlogs ko ngayon. And sa mama ko, maraming maraming salamat sa pagsuporta din dito sa ginagawa ko. So, thank you sa mga unang bumuo, sa unang team, kasi una talaga solo lang din ako. Pero kahit papano, may mga taong tumulong pa rin sa akin kapag tinitingnan ko. Meron pa rin talaga. Pero most of the time, this is a solo team or a solo play. Mag-isa, mag-isa ako gumagawa ng video since then. Hindi mo naman kailangan na mamahaling equipments up to now. Lahat ng equipments halos na ginagamit ko. Itong ginagamit ko ngayon na GoPro, pang vlog ngayon, binigay lang din sa akin to ni uh, Jedan Valenzuela, kaibigan ko. Maraming salamat, bro. Up to now, uh, one year na ginamit ko to. Ito, nakuha ko yung silver play button. So, di mo kailangan ng sobrang mamahaling equipment kung para sa iyo isang bagay para sa iyo. Itong, actually, itong computer ko ngayon dito is, hindi ko rin planado yan nabilhin. Pero since may nangangailangan lang din na kaibigan, ayun, nabili ko siya. And yun, unti-unti, eh, nakakapag-build tayo ng mga bagay. Nakakapag-reinvest tayo kahit konti lang. Tapos, ayun, meron din tayong mga goal. Titignan nyo pa ako na yung bibilhin ko na motor, but gusto ko maging, may, uh, maging matalino din sa pera. So, titignan natin kung malaki ba o maliit na motor yung bibilhin ko. But I think kukunin ko lang yung kung ano yung kailangan ko, no? So hindi naman ako siguro, hindi naman ako siguro susugal doon sa mga luho lang or para mag-flex lang. So ayan, ito na siya, NEDizens, the most outstanding motovlogger Ned Adriano for passing subscribers. Para makakuha nito, actually walang straight path or secret na tamang formula para makakuha nito. Straight hard work lang, dedication. Basta gusto mo yung ginagawa mo, tuloy-tuloy lang. Kahit na walang nanonood sa umpisa, gawin mo, mas gandahan mo yung videos mo. Sa pag-uumpisa ng vlog, either informative ka or entertaining ka. So sa side ko, bumenta ako sa informative vlog. Maganda rin yung ganun kasi parang hindi ka na mag- masyado mag-iisip kung ano yung next step mo, kung ano yung magbe-brainstorm ka, kung ano yung next na content mo. At least kung informative ka, pag-aaralan mo yung motor, pe-present mo sa mga tao, pag-aaralan mo yung product mo, pe-present mo sa mga tao para magkaroon sila ng idea kung gusto nilang bumili. Mga ganun. So, nasa informative side tayo, paminsan-minsan nagiging entertaining tayo. Pero ang mga nanonood, yung mga solid fans ko. So, so mga solid NEDizens natin dyan na nanonood, kapag may mga personal vlogs ako, maraming maraming salamat sa inyo. Kayo talaga yung solid.
And maraming salamat din sa suporta. So ito na yung silver play button. Siguro isasabit ko to dito sa kwarto ko. Papa-frame ko to. So ayan na yung bagong silver play button. Talagang ano na lang siya. Isang plaque. Dati kasi ito, parang nahihiwalay ito, isang malaki din to eh. So since siguro marami na ring YouTuber ngayon, ganito na yung bago niyang itsura. No? Ganda. <laughs> Ang ganda nito. Maraming salamat din sa mga unang sumuporta. Nung mga konti pa lang yung subs ko. Kasi kung di naman dahil sa mga unang sumuporta, unang nag-subscribe, hindi natin to marireach. Hindi yan maiipon ng ganyan kadami. Yung kasi yung mahirap minsan eh. Lalo pag nakita nilang low subs ka pa lang, hindi ka nila gaano panonoodin kasi naghahanap sila nung parang stable na na channel, reliable na. Pero kapag gumawa ka ng quality na video, papanoorin at papanoorin ka nila. Ayun lang. So, sana next goal natin maging gold play button na to. It will be a long journey. Napakatagal pa nun siguro. Pero eto, eto nga. Tagal ko din tong inasam-asam, pinangarap, tinrabaho, pero na-receive natin. So, walang imposible na sense kung may gusto kang gawin sa buhay mo, gawin mo lang. Make sure na dedicated ka sa ginagawa mo, gusto mo yung ginagawa mo. Imposibleng hindi mo yun makuha kapag ka tuloy-tuloy mo. Pag huminto ka, doon ka lang naman talaga matatalo eh. Pero kapag hindi ka huminto, yun, doon mo makukuha yung gusto mo talaga. So maraming salamat, NEDizens. Update ko kayo sa mga upgrades ko. Raw vlog lang to. Uh, actually, hindi ko nga balak to na i-vlog yung pag-unbox ko nito. Gusto ko sana personal lang na i-unbox to. Yun nga, kakagising ko lang. Bubuksan ko sana kaso sabi ko, share ko na din yung experience para memorable, no? Kasi minsan lang tayo makareceive ng ganito. And ang sarap sa pakiramdam, no? Yan, oh. The most outstanding motovlogger. Ayun, NEDizens. So, kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka rin para magkaroon na tayo ng gold play button. Ayun, maraming maraming salamat talaga sa lahat ng sumuporta. Kung meron man ako nakalimutan na kaligtaan, na pasalamatan, yun lang. Lahat-lahat ng ano, tumulong. Maraming maraming salamat. So, thank you for watching, NEDizens. Uh, ito na yung ating silver play button. Siguro magpipicture lang ako kasama to para pang profile picture sa personal page ko, <laughs> personal Facebook ko. So yun, uh, sa Facebook page ko, malapit na rin tayo mag one hundred thousand, Ned Adriano Vlog, search nyo na lang. Thank you at maraming maraming salamat, NEDizens. Kundi dahil sa inyo, wala to. Maraming salamat sa one hundred thousand NEDizens na nagtiwala sa akin. So abangan ninyo yung mga future vlogs ko. Marami pa tayong gagawin at mas dedicated ako, mas motivated ako na gumawa ng mas magagandang vlog. Maraming salamat sa inyong lahat.
So, ayun. Uh, of course, maraming maraming salamat kay Lord dahil kundi dahil sa Kanya, wala to. Kundi will ni God yung mangyayari, wala din to. Hindi ko din to mare-receive. Maraming marami nag-try, pero hindi lahat kayang maka-achieve nito. So, kung kayo, nangangarap kayo, subukan nyo lang na subukan, huwag kayong hihinto. So, ayun, again, this is Ned Adriano. Maraming salamat, NEDizens. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now. Okay natin kay Mama. <laughs> Wow. <laughs> Oh.
Ay, ang ganda nga naman, silver.
The most outstanding motovlogger, Ned Adriano. Pa passing one hundred thousand subscribers.
one hundred. Ang ganda.
Sabit mo.
<laughs>
<laughs>